Ayun yung crater. Andun yung isang malaking crater. Oh. Kasi ito, itong lawa na yan, yan yung Taal Volcano actually. Magsilapit kayo, kahit isang isda lang, masaya na ako. Kahit isang isda lang, hindi ko re-release. Fish on! Haha! Huy! Ah! Huli!
You and I, let us run away. We can go.
Yo, what's up mga lards? Ano tayo ngayon? Road trip lang. Uh, walang destinasyon, hanap lang ako ng fishing spot na maganda. Wala kasi akong ginagawa sa bahay kanina, so ayan. Labas ako. Sabado naman, wala naman akong gagawin, wala namang labahin na. Uh, sinipag si Missus maglaba eh. Kahit ako nakatoko ngayon sa paglaba. So ayan, uh, ano lang to, yung galang walang destinasyon, kumbaga. Kahit saan. Pero ang plano ko sa Tagaytay or baka dumiretso ako ng Batangas. Hanap lang ako ng fishing spot, may dala akong, ayan, may dala akong uh, rod, fishing rod. Ayan, hanap lang tayo ng, yung relax lang ba? Walang plano, kung saan man tayo abutin or, or kung saan tayo makahanap ng magandang spot or magandang tambayan, tapos merienda lang siguro doon. Nandito ako ngayon sa ano, sa Davilan Road, sa Carmona. Ayan, Carmona, Cavite. Ito yung dating parang food park, yung yung parang pasyalan, tambayan. Kaya nga, kaya lang sinarado na ngayon. So dito tayo dadaan sa Davilan, tapos tagos tayo ng Silang. Tapos diretso Tagaytay, siguro Talisay Road, tapos kung kaya ng hanggang Batangas, diretso tayo. Tapos uwi tayo kasi kailangan ko dumating sa bahay ng seven to eight. Ang oras ngayon ay um, one thirty, one thirty p m So ayan, samahan niyo ako mga lards. Babush! So ayan mga lards, take off tayo. Dahan-dahan lang, chill ride lang. Alright. Gamit natin Honda Click one two five version three. Sana maliwanag ang audio. Gamit ko nga yung Boya mic na lavalier lang. Uh, hindi siya wireless. So sana maliwanag ang audio, ano? Maliwanag naman ang audio ng D J I. Kaya lang, pag yung umaandar, parang mahangin siya. Ayan. Sana hindi bumagyo. Bumagyo tuloy. Sana hindi umulan. Wala namang bagyo. Nag-check ako ng forecast ng weather. Wala namang bagyo. Tinanggal ko yung ano ko, yung parang mask. Hindi ako makahinga na maayos. Yung mask sa bonnet. Akyatin, matarik. Mata Ito, dalawa lang naman ang matarik dito sa Davilan. Ito. Pero maiksi lang naman.
Is this the last time I can see you in a while?
Kayang-kaya. Tapos ayun, yan lang. Yan lang naman ang matarik dito.
It's the trip that you be leaving tonight.
Tapos ano, sa Tagaytay na. Sa Silang wala. Ay, meron sa uh, Kaong. Yun lang. Yun lang ang matatarik dito.
We should take a walk down somewhere the sea.
Eh, mag-isa lang naman ako. Pero mataba ako, yung bigat. <laughs>
That will mean everything, yeah, everything to me.
Can we get out of this one? Waiting and missing. I never thought you would leave me here. We can get out of this one. A tunnel of feelings, just like we got through everything else. But I see you, honey,
Bagong ano to ah, bagong ruta sa akin ah. Saan kaya to?
Never thought you would leave.
Unahan lang to ng kaong eh. Saan kaya to? Lamig. Dumadampi sa akin balat.
Just like we got through everything else.
Ang lamig. Saan kaya to?
But I see
Ay, nakamaps na ako eh. Dito ako tinuro eh.
honey, this is in no way funny. We will find our way, way back together. But right now, there's stormy weather.
Sige.
Wala ko lang po, kaya lang po.
Sige. Huwag kang mag... Mamimingwit lang naman ako eh. Ayun oh. Eh. Okay. Sige. Kahit pa paano, sana nakatulong ako. Ingat ka. Sige, God bless. Okay. Sige, bakbak na ulit tayo. Sana makarating ng maayos si Paps. Kawawa naman kasi yung pamilya niya. Wala siyang kikitain. Tsaka hirap magtulak ng paakyat eh. Patagaytay ito eh. Nakita nyo kanina, paakyat eh. Matarik, mahirap talaga yun. Laki pa ng motor niya. Hindi ko blinag kanina kasi baka mag-alangan sabihin pa eh, tumutulong ako dahil ng camera eh. So, nag-offer ako ng walang camera. Pero nasa zero naman talaga. Gusto ko lang makatulong. Mahilig ako niyan. Kahit nung pandemic nga eh. Nagtatrabaho pa ako. Yung mga hirap sumakay. Takot naman ako kasi baka mavirusan ako, madala ko sa pamilya ko. Yun ang problema. Pero nasa isip ko, pag maganda ang gagawin mo, pag kabutihan ang gagawin mo, walang masamang mangyayari sa'yo. Oh, Lards, nakikita niyo yung traffic? Ang haba. Ayun. Grabe, Tagaytay. Anong araw ba ngayon? Sabado. Hindi pa naman rush hour kasi alas tres pa lang eh. Oras na ba? Uh, ayun, two thirty pa nga lang. Ang traffic. Ano pa kaya itsura nito pag Biyernes ng gabi? <laughs> Grabe, pati motor di makalusot saan kaya tayo. Wait lang, magkakamote tayo. Teka, magkamote muna tayo.
<laughs> Kung Manila to, gutter, yari ka. <laughs> Reckless driving to. Gutter, ay, two K. <coughs> Excuse me, ano? Sige, Lord. Seryosohin ko mata magsingit-singit. Kung hindi tayo abot sa fishing spot ng maaga. Ayoko magpagabi dun. Alright, mga Lord. Nasa rotonda na tayo, mga Lord. Dio Gracias. So, pwede tayo doon dumiretso. Puntang Talisay. Pero, dito lang tayo dumaan. Hindi ko pa kasi nadaanan tong diretso nito eh. Papuntang Batangas. Kung makita ko ng dagat yun, bye-bye na natin yung dagat. Tapos hanap tayo ng spot. Yung mapapatambayan lang. Siguro bila ako ng pagkain, burger or kahit ano. Yun lang, naulan mga large. Tanggalin ko muna yung mic. Gamitin ko muna yung mic ng D J I. Sana maliwanag yung reception ng boses. Naulan, yung maambon-ambon kanina. So, ready ko lang, baka biglang lumakas. Basta, saan yung diretso nun? Diretso nun, saan?
Ah?
Diretso nun, saan yun?
Ah, People's Park. Pasan ba kayo?
Doon sa baybayin, sa gilid ng lawa. Dito?
Ah, pwede din doon.
Ah, dito? Sige. Okay. May daan pa, pa Batangas dito.
Eh, Batangas pa, Batangas na yun eh.
Ah, okay. Sige. Thank you. Thank you. Okay. So, mga large, sa pa Batangas pala dito. May lawa din daw dito. So, alas tres na. Baka hindi na tayo umabot ng Batangas. Or baka umabot. Depende. Pero porsigido ako eh. Bahala na. Hindi naman ako nagmamadali eh. Wala naman akong pasok mamaya. Wala naman akong gagawin. Hindi naman ako talaga full time pag walang oras. Project, project lang. Kaya malaki oras ko. Kaya nga nag-decide ako mag-camping. Yan mga large oh. Yung mas malapit na view. Baka gusto nyo lang makita lang naman. Ayan oh. Ayan yung crater. Andun yung isang malaking crater oh. Kasi ito, itong lawa na yan, yan yung Taal Volcano actually. Marami lang siyang craters. Hindi siya ganun kaliwanag ngayon. Maambon-ambon kasi parang misty, foggy. Tawag doon. Basta maulap, parang maulap siya. Pero may time naman na ano siya, maliwanag. Ito na, large. Malapit tayo, malapit na tayo sa Taal Lake, eh, no? Kitang-kita na yung Taal. Malapit na. Ito lang siguro yung magiging destination natin ngayon. Kakapusin tayo sa oras. Pero at least, may napuntahan tayo. Kahit paano. Nakapamasyal. So ayan, ang sabi, Laurel, kanan, Tanauan, kaliwa. Saan kaya? Tanauan tayo. Yan yung binagyo, yung Laurel eh. Naayos na kaya yung tulay nila doon? Pero siguro naman ayusin agad yan. Unang beses ko makadaan dito sa kalsadang to eh. O yan, pa Laurel doon dito pa Tanauan.
Kaliwa tayo. Parehas lang naman sila nasa gilid ng Taal Lake. So, magbabaybay natin tong gilid, hanap tayo ng spot na pwedeng tambayan or pwedeng hagisa ng pamingwit. Mga tilapia lang ata isda dito, tsaka bangus eh. Ewan ko, mag ewan ko kung may jaguar dito. Siguro mga dalag, yan, mga meron. Kasi tabang to eh, lawa to eh. So baka magpain lang tayo ng tinapay, hindi ko na gagamitin yung lure ko. Tinapay lang pain ng mga tilapia, bangus, okay na yun. Bulate, pwede rin. Pero okay na tinapay, bili tayo ng mga yung bad. Kaya yung parang putok, yung matigas na third class, subok natin yun. Arbats na lang. Ayun, maganda yung bats kasi yung putok eh, parang nagdaling maghiwa-hiwalay yun eh. Ano tayo? Bait and wait. Sige, update ko kayo mamaya, Lards. Pag may nakita akong spot. Alright, Leo Gracias. May nakita akong fishing spot dito. Ewan ko lang kung pwede dito. May pwede kaya magkas dito. Parang wala. Wala ako. Silipin lang natin. Wala. Negative. Wala. Kakas kaya ako dito. Ano kaya sa Baywalk? Meron doon eh, kaya lang malayo. Naghanap po ng fishing spot eh. <laughs> Naghanap po ng fishing spot. Eh, parang malabo dito. Malabo dito ibang ng Baywalk, parang ganun. Wala.
May, may, doon sa kabilang ano, sa may palengke.
Ah, parang may, may mga anglers na may namimingwit doon.
Pero pwede nung mag ano. Pero dyan, dami din ang namimingwit kanina.
Ah, ganun dito?
Oo, oh, dyan sila minsan. Kasi mar- marami din dyan.
Kaya wala akong bangka eh. Doon sinasabi niya, bye-bye doon. Meron doon.
Oh, dire-diretso nyo lang po din yung kanto. Tapos makita niyo public market.
Yung unang kanto.
Padalawa.
Pangalawa, kaliwa. Ah, sige. Basta hanapin yung public market.
Oo, oh, basta.
Sige. So, punta tayo public market mga lards. Maganda doon. Parang bulabog tong spot na to. Meron din naman siguro. Pero parang hindi ako makaka-relax. <laughs> Parang kaya parang private property to eh. Nakakahiya. <laughs> Okay, puntahan ko. Sana all may handaan. And kiss me in your dream, in your heart, in your life. Sometimes I wanna run to you. Saan kaya ang public market nila? Silipin muna natin, tapos pag wala dito, punta tayo Talisay fishing spot, yung Baywalk doon. Saan yung ano dito? Public market?
May ah, dito sa gilid. Tapos diretso lang.
Isang way na to yun, yung lumabas ng motor.
Ah, tapos kakaliwa ko doon.
Ay, may daan dito. Di ba ate, may daan din dito, papuntang public, public, ano?
Dito may daan din.
Public market.
Naghanap ako ng fishing spot eh. <laughs> Kami, yung bingwitan. Meron daw doon eh, sabi sa Baywalk.
Opo, meron.
Sige, dito lang ako. Tapos pangalawang kanto, kakaliwa ko.
Dito na lang po. Opo.
Ah, thank you. Ayan. Ay, lakas ng trip ko ah. Eh, ganun talaga. Eh, yun ang gusto natin gawin eh. Sayang nga lang, kung nasa probinsya lang ako, doon sa probinsya ko, ay, kahit bisikleta lang dala ko. Pwede nga maglakad, Pasipiko na. <laughs> Ganun talaga, ano. Nung nandun ako, wala. Ngayon wala na, tsaka hinahanap-hanap yung katubigan. Ay, ito, parang Baywalk. At least, napunta tayo dito, di ba? May bagong lugar na naman tayong napasyalan, napuntahan. May bagong kwento na naman ng buhay natin. Uy, Puregold Talisay. Okay ah. Ayan oh. Puregold Talisay. May mga lure kaya dito? May mga bilihan kaya ng pamingwit eh. Pero malaki eh. Pare-pares lang naman ang laman ng Puregold. Silip tayo dito kung may spot dito. May panjigger naman ako dito. Silip tayo dito kung meron. Ayun, dami yun. Mga namimingwit dito. Saan kaya parking? Saan kaya pwede mag-park, sir? Pwede mag-park? Dito pwede? Ha?
Umanap ka.
Mimingwit?
Hanap na lang.
At saan ba? Kaya lang, mga professional lahat ata. Saan ba pwede?
Doon sa may adventure resort.
Ah, okay. Sige, sige. Thank you. Ang dami namimingwit eh. Ano kaya mga huli nila dyan? Sino dito na? Dito tayo sa likod. Alright. Nakahanap tayo ng fishing spot. Excited ako. Ay. Alright. Okay. Mga professional ate nandun ah. Lock lang natin. Ayan, dito tayo mga lords. Nakahanap tayo ng spot. Nag-donate ako kanina. Yung lure ko na nahulog.
I met an old
Napakasarap yung ganito lang na mga lords. Wala kang ginagawa, nakaupo ka lang. Kasi ano, nasa lawa ka.
tell me your story.
Nasa katubigan ka. Sarap mahangin. Wala kang ginagawa. Kahit walang huli, panalo na ako dito eh.
Look at an old
Makatambay lang. Naalala ko sa probinsya, may ganitong lugar sa amin katulad na katulad nito. Kaya lang, never ako namingwit doon.
wrote something for
Marami kasing dagat sa amin, maraming spot. Ito lang sa gilid oh. Dito sa Taal Lake. Sarap dito.
he kept walking on down the road.
Oh. <laughs>
And I watched him disappear like smoke.
Ay. Ako, kinain na yung pamain ko. Wait lang, lagay uli ako. Kinain na.
And I thought
Magsilapit kayo. Kahit isang isda lang, masaya na ako. Kahit isang isda lang, hindi ko re-release. <laughs> Sabik na sabik ako sa isda. Wala akong cellphone holder eh. Bibili akong telesin. Ah, yun lang, umambon na. Kahit isa lang. Wala. Kahit isa lang, magsilapit kayo. Galing pa akong Cavite. Galing pa akong Carmona. Hoy! Fish on! <laughs> Hoy! Ah! Huli! Bigyan lang natin kayo na pre, oh! Ano mo? Bigyan natin kay pare. Binablog ko lang naman. Binablog ko lang.
Kanduli.
Ah, kanduli pala. Eh, mga kanduli pala dyan. Ah, okay na. Sige. Kung tilapia sana, kumakain ako. Alright, di tayo na zero. Pauwi na sana ako nun eh. Nice one. Tinapay lang pamain ko.
Ano pain mo?
Tinapay.
Tinapay?
Oo.
Ay, walang ya. Dapat bulate.
Wala eh. May, may dala akong pain, sumabit.
Bulate lang. Maganda.
Oo nga eh. Ay, ito yung ano ko. Ito yung pain ko kanina. Akalain mo. <laughs> Nakakatuwa naman. Ito yung pain ko kanina, kinast ko. Nakita ni Kuya. <laughs> Ang galing. Bumalik. <laughs> Mahal din to. <laughs> Ang galing. Kaya lang umuulan, ha? Ano lang siya, yung parang goma.
Ah.
Oo. Hindi siya ano. Pero di ko na gamitin to, sayang. <laughs> Umuulan na mga large. Silong muna tayo. Ay, nakahuli ako. <laughs> Alright, fish on. Wait lang, kunin ko lang yung gamit ko dito. Babasa. Ginagabi na ako dito mga large. Gabi na ako. Parang nakaka-addict mamingwit ah. Masarap talaga pag gumagala. five twenty na. Sabi ko, five fifteen uwi na ako eh. Nakaka-addict kasi mamingwit. Sulit naman yung lakad natin ngayon. Ano nga pala to? Sa Talisay Public Market. At ayun yung public market oh. Tapos harap lang niya, Baywalk. Yan. Hanggang doon. Dami pwedeng pamingwitan doon. Ano pala yung isda dito eh oh. Kaya hindi ko makagat eh. Ito lang kaya uwi ko. Fish on. Fish on. Sus! Sayang. May strike eh.
Sayang, uwi na tayo. Sayang, may strike eh. Sabi ko five fifteen. Naging five thirty. Naging six. Andito pa rin ako. <laughs> Ay, gusto ko makahuli ng malaki. Hindi pa rin ako makahuli. Hindi ko kasi magamit yung lure ko. Ang daming sabitan. Sayang. <laughs> May may uwi na talaga ako. Promise, uwi na ako mamaya. Gutom na tuloy ako. Parang gusto ko lang bumili dyan sa ano, palengke ah, ng isda. Mura tilapia dito sa Talisay eh. Wala nang strike. First, may mga ano dito sila dito. May mga huli. <laughs> Videoan ko lang ha.
Hindi po. Kakahagis lang po.
Kanduli.
Sa ano, kanino?
Ayan. Nakahuli daw ako kanduli dyan kanina eh. Mga mas malaki dyan. Dala, hagis.
Mm-hmm.
Mm. Dahil palang kanduli dyan no.
Ayan. Ganito din.
Yan din nahuli ko kanina eh. Tinapay lang pain. Ayos oh. Isang laman na.
Kaya sa isang hagis ko lang.
Solo man na yun.
Gataan. Ay, kaya lang pauwi na ako eh. Sige, thank you. <laughs> Carmona pa ako. Ayos oh. Di ganun lang sana din nila ako. Mas marami pang huli yun. Alright, uwi na tayo mga cards. Oh yeah.
Medyo ako magagagis po.
Ay, ito, mabahagis dali. Kaya lang ma... Ay, sa cellphone ko. Ay, hagis isa. Sayang video natin.
Yung buka ng tilapia ng ano, yung
Ayun, ganda oh. Ah, ganun, hindi rin lagi.
Ayan.
Hindi rin pumapasok eh.
Ayun, meron. Isa, ayun.
Liit.
Kanduli, kanduli.
Ah, hindi.
Kanduli din.
Hindi.
Ano yan?
Ang tawag nito? Sikwil?
Ah? Ah, yung para matulis yung uso, no?
Sikwil. Mm.
Sa kabila maraming bangos na. Yung maraming bangos.
Ayan, oh.
Mga bangos ko na sa kabila eh.
Parang balo, ano yun?
Mm, parang balo.
Mm. Sige mga large, may ulit. See you mamaya. At ayun na nga. Umulan na mga large. Sige, uwi na ako. Umulan na. Nako, baka sumilong muna ako. Sige mga large. Alright. Thank you, Talisay, Batangas, sa pagpapahiram ng inyong fishing spot. Okay. Eto. Siyempre, para hindi mag-alala yung mga nag-aantay sa atin, pa ipaalam natin na pauwi na tayo. Ayan, kaya hindi na mahirap mag-chat eh.
Mamaya, pag hindi na malakas ang ulan, pwede tayong tumawag. Marami pa akong gas. Sarap mag-adventure yung ano. Wala kang iniisip na kahit ano. Yun lang. Relax. Mingwit. Sunod, excited na ako mag-camping mga lards. Camping, tapos pag may fishing spot, samahan natin ang fishing. Pero mas masarap sa ano, kasama yung mga bata, kasama si misis Kaya hindi naman kasi lagi. Pwede naman sila weekend. Ayan. Saturday. Magastos nga lang pag kasama sila, una-una, yung kotse gagamitin, yung gasolina, pagkain. Tapos yung, and yung ano, per head. Yung mga camping site kasi, per head yan eh. Lalo na pag car camping. five hundred per head yata yan or three hundred per head. Yung mga rates niyan. Eh, hindi mo naman pwede silang dalhin sa mga raw spot, delikado. Maliban lang kung talagang magandang magandang raw spot, yung alam mo safe, tulad ng yung marami yung bahayan, hindi masyadong liblib, pwede yan, mga ganyan. So ayun Lars, hanggang dito na lang yung vlog natin. Pasensya na kayo, hindi masyadong masaya. Mas medyo boring kasi isa lang nahuli natin. Dito na ba yun? Oo, dito na yun. Oh. Tama. Eto, babakbak tayo ng akyatin. Ang dilim pa naman dito. Uy, sana may mga kasabay ako. Umuulan pa naman. O, sige, click. Pakita mo kung sino ka. <laughs> Alright, madulas, matarik. Tapos kurbada pa. Mahaba to.
Oh, mm, I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before.
Ah, tarik.
You're like a stone on my pillow.
Kurbada pa. Ingat, Lars, ingat, ingat mga Lars dito.
I don't make a sound when I shut the door.
Siko, ayun oh, grabe. Dulas pa. Tak pa naman tong gulong ko.
You don't have to wake up yet.
Dulas. Buti na lang, marami akong kasabay. Wala pang street light.
We can spend all day in bed. I'll put the T V in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone.
Kurbada, grabe. Si shotgun talaga. Ba't kaya tinawag na shotgun to? Sa mga nakakaalam, mga Lards, comment nyo nga, bakit shotgun tawag dito sa kas...
Shut the lights, go in
Ah, grabe to. Uy, gusto akong tumukod.
Spend all day in.
Nag-aalangan ako mag ano?
I get the wine and the corkscrew.
Mag-curve, mag ano, liko.
Don't have to do one single
Yung dula, yung gulong ko, ma madulas. Nag-aalangan ako.
how much I want you.
Sayang naman kasi palitan, ang kapal pa.
Just looking at you makes my whole
Stock pa to eh. Ayun pa yung akyatan natin mga Lards, oh. <laughs> Ang layo pa. <laughs> Yun ba siguro? Yun siguro yun, oh. Ang layo pa. Ang taas pa pala. <laughs> Ah, ayun natin Tagaytay. Ayun, oh. Wait lang, tabi tayo. Ayun, oh. Ayun pa yung Tagaytay. Oh. <laughs> Kala ko malapit na. <laughs> Deo gracias. Sige mga Lards, bakbak ulit. <laughs> Hi!
bunch of food.
Woo!
I'll put your favorite music on all the way baritone.
Ayos. Ang layo pa. Ang taas pa.
Shut the lights down.
<laughs> Yun lang, may truck. Bagal tayo nito.
We can spend all day in bed.
Subukan natin overtake. Delikado kasi. Ingat lang. With caution. Overtake tayo with caution. Ayun, kaya naman.
I'll put the T V in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone.
Alright, dito na tayo sa taas mga Lards. Saglit lang pala.
We'll order in a bunch of food.
Saan kaya ako dadaan? Santa Rosa Tagaytay Road or tapos Nuvali.
I'll put your favorite music on all the way baritone.
Kanan, Santa Rosa Tagaytay Road.
Shut the lights, go in front.
Uy, may countdown! Wow! Ah, may countdown pa ilaw dito sa Tagaytay. Tingnan muna natin yung countdown.
Water's rising, the dam is breaking in.
Ayun, oh. Oh. Pailaw siguro nila dito. Christmas tree sa gitna.
It was bound to happen, 'cause your heart is caving in.
Nakachamba tayo ah.
So why you bother?
Dahil tinatakpan.
This is nothing you can run from. I hope you make it, 'cause I can't change it anyway.
Parang sige. Sabi ko, ilaw.
Soon it's all over, and you feel nothing again. Before you know it, it's all over. So enjoy your heartbreak, enjoy your
O, di ba? Meron pa ako naibigay na content. <laughs> Hindi, ay sa wakas, hindi masyadong boring yung content natin ngayon. <laughs> Uwi na ulit tayo. Biyahe na ulit tayo. <laughs> Sabi kasi kanina, three, two, wala kung ano lang. Nakita ako. May mga nakalabas ng cellphone, nakabang yung video. Ah, sabi ko magpapailaw. Ayun, nakachamba tayo. Traffic, ang haba ng traffic. <laughs> Ang haba. Ay, saya talaga pag Pasko. Napakasarap ng Pasko dito sa Pinas. Lahat nagpa-participate. Wala akong pasalubong. Ay, may pasalubong ako. Yung, yung tinapay na sliced bread na binili ko. <laughs> May isang huli naman ako, binigay ko doon sa katabi kong na, namimingwit din. Isa lang naman, alam naman iuwi, iuwi pa yun. Pagdating ko pa, ano pa yun? Ah, binasa na. So, sige mga Lards, umaambon-ambon pero backpack ulit tayo. Sige. Ah, hindi ako makakapuntang Davilan. <clears throat> Hindi pala ako pwedeng dumaan dito. Sarado pa lang sa Butan Bridge, yung tulay dyan. Ikot. Ayan, Sabutan Bridge is closed. Sorry for the inconvenience na ko. Okay lang. Kalimutan ko pa. Nakita ko na to dati. Akala ko bukas na. Dapat pala nag-Santa Rosa Tagaytay Road ako tapos
Cause I can't change it anyway. Soon it's all over.
ito pa yun, bigyan kita oh. <laughs> Paano? Kung ihatid ko sana yung, yung kawil dyan. Hindi, hatid ko dyan. Kakaya naman sa'yo, sabi ko, mabala ka.